Hi mga loves! Good morning sa inyong lahat. At uh, uh, kumusta po kayo? At uh, ngayong uh, umaga, uh, may nag-message kasi sa akin. Uh, pang-apat na po yan na nakareceive ako ng uh, message regarding sa ating mga followers na lagi silang nagme-message sa akin na bisitahin ko yung mag-asawa na bulag at may dalawa silang uh, anak na location nila is uh, Mabuhay, Mabuhay or housing, yun ang sabi. Pero hindi pa natin alam, pupuntahan natin ngayong umaga. Pagka, ano, pagka hatid namin kay Sian sa school at uh, may pagkakataon tayo na uh, bisitahin ang mag-asawang uh, bulag. At uh, tara mga love, samahan niyo kami. Let's go! Hi mga loves! Good morning sa inyo!
Hi!
<laughs> Makadi kita yan na, pupuntahan natin yung uh, ah, ay, Caltex.
Diri din nga di.
Dito?
Mm.
No? Dito yung Caltex. Pupuntahan natin yung ano, mag-asawa na ano, na bulag daw.
Hindi mga tagiwan ka ma.
Marami na kasi nakapag uh, message sa akin at uh, pangatlong uh, message na ito. Hello, Papa! Maupay aga!
Papa!
Hello! Maupay nga aga. Hi, ang Caltex.
Tawa ni Radto.
Kakanion naton yan na. Pamimil mo niya. Kay may nag-message kasi ha ako niya na. Nga, uh, before may nag-message na kasi mga upat na ini. Yan na, pan-upat na ini nga pan-message sa ako nga aadi ko no tira balay ko no sa may Caltex.
Grabe naman hangin.
Sa likod ng Caltex. At uh, puntahan natin mga loves. Silipin natin yung uh, mag-asawa na may mga anak na daw, dalawang anak. Ay na, Caltex. Ako, di ba Caltex? Yun. Yung may ano din.
Ay, nga dapat yung sinisira nga Caltex.
At pa, may Caltex.
Anda ko anini, kanda, kanda piya, ako na ko anini Caltex.
Yan. Uh, where's ang Caltex?
Ay, niya Caltex yung sinisira.
Caltex? Sa likod ng Caltex daw.
Hmm.
Oh, diri ito, diri.
Ah.
Sa likod ng Caltex, ay, manitsuan. Ah, uh,
Asa rin kat mero si ato dito Caltex kanda piya.
Papa, Papa, ini din ini. May dahil ni mga ano, napakianak kita.
Dire din ni ano. Ito yung sinisiring, di ba?
Asa to Caltex?
Kan Rinoy maini.
Di pa man initial man ini.
Kan Rinoy tin di Richel.
Hain.
Kan Rinoy ini, kan Ray. Kan Manapiya.
Hain Caltex. Caltex ini daman. Di pa man ada ini.
Butag ngaran ini.
Ha? Tara, magtanong ani
Di ba nasa rin kan, kan Rinoy?
Oo, mag diri Caltex. Asa na ato?
O Caltex kan kuan.
Ay, magtanong kita nga di magtanong adi.
Pakiana kita, pakiana nga di. Ah, pakiana kita. Kuya, pwede kami magtanong saan yung ano, saan yung ah, bahay ng mag-asawa, yung bulag?
<laughs>
Nakapalo ka daw. <laughs>
Abo.
Salamat. Ha, saan yung bahay nila? Kuya, ha, hindi dito balayhan duduha nga ang mga bulag, ang mag-asawa. Ano man kuno may Caltex.
Loyo ko not Caltex.
An uh, mag-asawa nga bulag.
Sulod, madam. Sulod. Pupuri sulod ang ating dito.
Hain pag-agi.
Di, hay maudo.
May, di ba tabok kita may bakery?
Oo.
Sila, sudla lang at dito.
Ah.
Ah, okay. Sige, thank you.
Thank you.
Salamat iyo pag-follow.
Hi, anay ka mo, hi.
Pag-hi, anay.
Hi, anay ka mo, hi.
Ay.
Hi.
Basta tabok na bakery, sudla lang at Ang bagong bakery.
Oh, ano yelo nga bakery, ano? Oo. Salamat.
Ano, atubang daw, diri daw luyo, atubang.
Okay, thank you. No.
Oh. Ay, nangita na kita era.
Ah. Maaram na nga.
Kapalo ko na kamo.
Alam na pala ni Kuya.
Man, ini nga bakery nga bag-o, sinusunod.
Ah, ayan na.
Haranit ni Ra Nelson.
Ah.
Man ano, motor ba?
Okay.
Oo, ay nga motor.
Mga pag na dili. Ah, ano ko, no, sinusunod ako. No, pag hindi daadan na kanda.
Parang hanit mga paralilat mga ruba.
Ah.
Man dinhi ano, man bago nga bakery ini. Man dinhi hinay-hinay la man dinhi.
Ayun.
Itong bago nga bakery di ba dinhi, dinhi. Dinhi.
Na. Dili tala anay.
Diri dida.
Ana Rose Fernandez, piliin maging mabuti. Piliin maging mabait.
Vlog, hi. Pakiana daw.
Sa bawat araw na dumarating, may puso akong handang tumingin
Asan din agian? Ba, oh.
Sige. Sa iyong pangarap, sa iyong hiling, sisikapin kong ito'y
Sige, sige. Dene?
Motor dida nga kuan.
marating.
Dito na la tapos igkukuan kamo.
Hindi madali minsan, totoo. May pagod, may luha, may bigat din ito. Pero kapag nakita ko kayong nakangiti, parang gumagaan muli ang aking dibdib.
Yung ano pa,
Sa munting paraan, kung kaya kong tumulong, gagawin Ko yan dahil ang kabutihan, yan ang tunay na kayamanan. Piliin maging mabuti, piliin maging mabait. Sa puso nagmumula ang tunay na pag-ibig. Kung saan may luha, doon magdala ng ngiti. Kung saan may dilim, dalhin ang liwanag na galing sa'yo rin. Ang Ana Rose Fernandez, ito ang aking pangako. Tulong na totoo, malasakit na buo. May mga taong hindi nakakaintindi,
May may padaanan niya di. Pwede.
pero sa puso ko kaya kong magsilbi.
Ada ko nga may tricycle nga nag-aayat.
Minsan sapat na ang isang yakap, isang ngiti, isang munting hiling na maibibigay ko rin. Walang marangya, walang sobra. Simpleng paraan pero damang-dama. Kapag kabutihan ng iyong pinili, dumarami ang puso na nagiging masaya. Hindi man perpekto ang bawat araw, pero kabutihan pa rin ang aking isisigaw. Piliin maging mabuti, piliin maging mabait. Sa puso nagmumula ang tunay na pag-ibig. O kung saan may luha, doon magdala ng ngiti. Kung saan may dilim, dalhin ang liwanag na galing sa'yo rin. Ana Rose Fernandez, ito ang aking pangako. Tulong na totoo, malasakit na buo. Sa bawat pag-abot ko ng Kamay, sana maramdaman niyo ang tunay na pag-asa ay buhay pa na.
Ay, hoy! Ay, balayan. Mag-asawa na hindi nakakakita. Ang buta.
Kudaman.
Hain, ini?
At siya na ito. Oo.
Oh, siya ini, anak ka. Ah, anak kanira.
Yoye.
Anak kanira. Kanaop na kami nito iyo. Ay, ay, ate.
Adi di
Haan, ito. Pwede kami makuan. Asa ni balay? Oh, magsarara ni lugod din eh. Oh, naman.
Ahade.
Adi hira. Maupay!
Ay, mo pa.
Good morning! Haiyo!
Nakabriplako kay.
Okay. Oh, it's okay.
Yeah.
Sige tayo, pagkuhan anay.
Ay nga.
Nakabriplako na hada
Aga.
Hi.
kasakop kay.
Good morning. Maharani ngay ang didi pa.
Mapasok.
Mas okay kaysa nga diha. Didi kasi kami nag-agi.
Ah.
Hi.
<laughs>
Ah. Adi anay ate, anay. Na didi. Ah, didi adi. Anay. Nakinurian lugod kami nga dihan pag.
Asia.
Anay, anay, anay. Sige na.
Mandidi
Kinurian kami maupay nga aga.
Ikaw ikaw malagay pagudida.
Tay pagbado anay. Pagbado anay tay. May bubado nga da.
May ano.
Ah, ah.
Joseph pagbado anay.
<laughs> Aw masaro hara.
Di ka bagi.
Didi nga dapit. Pero didi mas harani ngay ang didi nagkinadto pa kita atubang hang Caltex pamiling.
Oo.
Sige na pag pinamiling ha inhira.
Asia. <laughs>
Okay. Ay, waray ni ate ka ako kuan.
Ay, anak. Ay, botot.
Kana.
Ah. Ay, kalbo.
Kita niya duha mag
Ah, dia ka tago man.
Harani man didi ate.
Ka tago.
Ara nila lugod niya diri kalsada.
Arani ni di di pero malamaw.
Oo, tara didi ka mo tay. Di aw mga ba ma.
Mamaya na, kaya babaw yan ang tubig dida.
Diri na yan na pala maugod.
Oo.
Kuwang ka mo.
Kana ate didi ano din ko na. Sige, ah agpapakilala ka iyo. Ah, usa ako nga kuan, usa ako hatag hin na uh, bulig sugad ha iyo kasi before nag-start pala ako, maida na talaga ka ako nag uh, nag uh, mi message nga kanhion ta kamo, no?
Oo.
Pero mga mga almost mga signo.
Oo.
Pero yan na, na naman may dako na kukuan na ano ini, may dako na re-receive nga mga message nga kanhion ta kamo. Okay, anay kay butangan tala ito mic para klaro itiyo kuan. Boses. Anay. Mm.
Jim.
Oh, mamarali didi ano. Oo, masarap nagmahabaharani nga.
Oo, harani man talaga nga di pag-agi.
Oo, O siya nga ano butangan tala ha.
Gipalibot pa kami kay may kuno tubig. Bawo di damon tubig.
Dini dini may ada tubig pero guti ay nala dere halarom.
Oo.
Naka
Pira na ate, maate na lang ako kay <laughs> bagay na bata ka pa.
Mm. <laughs> Sige.
Ano, pira na imo edad?
Oh. forty-three.
forty-three. Ah, okay.
Ah, oo.
Mas magurang pa ako kay forty-four na ako.
<laughs> Ah,
Ikaw ah, kuya.
Aroy, aroy, oh.
twenty-nine pala.
Ang hinay gadlo, oh.
fifty-nine.
Ah, okay. Ah, okay. Pwede na.
Tiya.
Oo.
<laughs>
Ah, hino man imo ngaran, ah, ate?
Yolanda, Yolanda na lang.
Yolanda Artiche.
Yolanda.
Oo.
Ah, Yolanda Artiche, kuya.
Mm-mm.
Joseph Balbada.
Joseph, oo. Mga pira na kamo katuig dinhi ha Guiuan?
eleven years na ako din.
Eh ako, tikang
Oh, eleven years.
Oo, eh, ako kay okay ako, taga
pahay ako, tikang panitis.
Mm.
Maydolong man gud ako. Na, mm.
Okay.
Tang, tang eleven years pala ak dinhi ha Guiuan. Mm, tikang han twenty fourteen.
Ah, ngay ah. Pira naman atin iyo kuan an iyo mga anak?
Duduha.
Duha nan iyo anak. Aw amo adi nga nakikit-an ko ang
Oo. Oo, uh, asa
Nga di nga babae,
lalaki.
taksuhag.
Ngayon an babaye nga bugoy.
nga tari nga baboy nga.
Oo.
Ah, asya.
Diyes anyos na iton nga aksuhag.
Oo. Mga ano nga iyo balay, mga pira naman ing katuig nga ani kamo nag-uukoy?
Kuan ini, ini kanang vlogger naman ini.
Dati an ang balayhan una, kanan
Kaya una namon nga balay,
Oo.
Habitat.
kanang Habitat man.
Okay.
Ng kanan han Yolanda, ka roba kin kuan kami naman taga vlogger nga taga Hollywood, Missus Ranoco
Mm.
Eh, oh, Ma'am Dayan.
ngan hin taga Kamanga, an kapartner taga Kamanga.
Ah, okay. Oo, pana siguro.
Nangangal oo, taga Kwaratiya, taga Kamanga.
Oo, pana, oo. Mm.
Amo ini mga siguro mga mag-upat na ada.
Ma Pabalikin tayo ang kamuhini. Oh, ma three years na da
Oo. Mga
Hmm.
ini.
mga upato na ini.
Oo, sugad ito.
Ano man na iyo pinagkukuhaan hin ah, ano pa daw hin panadlaw-adlaw niyo nga kuan?
Na ay ako nagtutuhog akit saka-saka.
Okay.
Tapos pan the same time nagtitiktikit bato.
Ah, ikaw kuya?
Asya liwat ito.
Ah, mo ito.
Ah, ikaw naman. Oh, asya.
Oh.
Waray nga ni ada mato da sa ito niya na kay pag
Oo, pero di gud kamo nakakakatuha kuan ha ba- paglakat kay medyo kuan man ano.
may alalay.
Ah, asya, oo.
May mga ko.
Ito mga ito na ate kuya, ah, it, itakpakian ako. Ito nga iyo yan na nga ito nga nabulag kamo. Kanan a- ano na talaga niyo ito na guti pa kamo since pag-anak niyo inborn na.
Eh, ako, nabuta ako seven months old.
Ah, okay.
Kay kuan ini hiya tipdas.
Aw, nagkadahan imong mata.
Ah, okay. Ito sila adi na ako.
Oo, iton nga sisingira nga itong nga
Oo.
Tipdas.
tipdas, oo.
Parang kaniya.
Oo, tipgas.
Ini hiya, three years na ini nabuta kay na kuan hiya ini nga na pulingan.
Mhm. Mm. Ah, ikaw kuya, inborn gihapon.
Oo.
Di,
Di, three
Buo
puli may
years pala siya.
napulingan, napulingan.
sabragan, may sabragan na kimbaras.
Oo, napulingan nga ni.
Kay bata pa man at nag-iiloya sa kimbaras.
Ito dagda may ano to sugad ano.
Mm.
Mm, mm.
Oo, tapos balo na nag nag-meet na na kamuhan kuan.
Through cellphone.
Oo nga, sugad kamo ito.
Ah.
Oo.
May gud nabubuhat it
Akon madi, akon
Ah,
cellphone ano.
madi, akon madi nga
dali.
Kay
Pakiana kita mo loves era mga ano.
kanibor ko din eh. Nagkanibor naman nila dito may dulong.
Hi.
Asa na
kay naging private massage ko an iya madi.
<laughs> Tiga ano daw mahiran. Hi.
Followers kami ni Ate Ana Rose.
Ah, thank you, Day.
Asya iton an kuan, asya iton an nag hatag hanak number ha iya.
Magbugto ka mo ano?
Ah, asya. Oo.
Oo. Asa kinakatawag hiya haak kasi kakilala kami.
Na okay mga bata pa man. Oo. Mm.
Asa tan sinisari nga destiny.
Destiny ha iyo. Oo, nakita ka dyan, kuya akon.
Destiny. Wala de ko ko na.
Adiri. Paano? Ikaw,
Na ko ko la kon adlaw
Kaya naman niya nakakapagtuhog ka mo.
ikaw man.
kong gabi na kuan ko la.
Kuan.
Nakakapagtuhog hira ano?
Oo, ikaw ate, nakita ka ah.
Waray. Waray liwat.
Okay, ah, bali pa, kiramdam mo la.
Opo, opo.
O, ano man sana takitsura.
Mahusay.
Mahusay.
Ay, diri.
Oo, mahusay.
<laughs>
May ala na itong daman sister-in-law nga nasugad dito.
Asya, oo. Bali, kuya ate, nagkanhi kami kay sa ganyan hiniyan ang aga, may nag-message siya ako na ate, ah, pwede kadtuon niyo ang duha kuno nga mag-asawa ada kuno hitong may Caltex atubangan. Siring ko naman na sige, yan na nga aga asat amon asat aton igi-schedule kay nag-aano man na kami aga, usahay kulop, mapapanhatag kami.
Di, hindi mala ano ito ano.
Then ate may oo, may dara namon nga kuan nga guti ay la nga maibubulig ha iyo, ano?
Huwag na mabuligan hirat iba nga tao, di ba? It nga magkukuha na eh.
Oo. Ade. Aade, kuan.
Diin ka mo, ma'am.
Ha?
Uh, adi.
Taga dinhi la ako.
Diin.
Dinhi ha ah, bali so yaani nakasalog.
Ha, hindi. Awa na ka mo sa salog na.
Oo, salog.
Pero asa daw kay timporto parang kaya na
Ang guyo.
Taga Sulanganon.
sulangan. Ah, ka mo sulangan.
Oo, ha, Sulangan.
Ada ay nga kuan.
Iskina. Adat iskina, ti pakadto may simbahan.
Kina. Oo.
Aw pagsulod, eh, sulod na.
Pero nag
Oo.
Oo.
Pagtabok na.
Oh, pero dinhi na akagiwan nag ah, ano, mga almost mga seven years na din hagiwan.
Oo.
Oo. Adi ate, pagtutuunon niyo ngayon may mga guti dida nga mga kuan.
Thank you.
Kaya ka muna sa salog.
Grocery nga ihahatag. Oo. Ngayon, kamo halimbawa't nakakapanood dito o Tagalog ko na ah, kung may da niyo ah, gusto iparating kay ate, diretso na niyo ihatag. Aadi la didi ha, ha may Caltex atubangan. Pwede kamo o Barangay eight,
Barangay eight.
Kung sino man yung may magaganda, mga gagandang puso.
pwede kamo kumadi, pwede kayo pumunta dito mismo. Huwag niyo na iparating sa akin. Direct na kayo pumunta dito kina ate at ah, kuya, no?
Tapat lang kayo ano ng Caltex.
Mm-mm. Diretso na ninyo i ano kung may ah, may mga nakaka ano-ano nakaka pumunta, open lang sina ate at kuya dito sa ano oh, sa location nila. Okay. Then adi ay ah, ano ah, kuya, aw ano ni kuya?
Pero man itiyo ano.
Duduha la.
Duha.
Aw amo inihira.
Oo, babae ngayon lalaki.
Oo. Adin akihahatag iyo nga cash pag uh, yano la kamo hini pamalit-palit niyo iyo mga na it imo. Paano ka nakaka ano pala paano mo na feel
Phil.
Ah,
kon pira inihiya? Sige daw.
five hundred.
Si, ala, ay ano man, ah, nakita da ano, nakita ka.
kay kumbaga kuan talapangay na ladanay tamon. Dahil ta akong mga batos ita akong
Ah.
May danera mga sensit ko ano.
ipapa kita oo.
Ah, nakukuang ka na ano ka. Pero diri ka po na nakita.
Diri ka mo nakita.
Oo, diri po.
Wala de.
Aw bagay na-feel.
Pero din eh, kuan ko din eh ngadto. Bisan ano, bisan gabi.
Memoryado mo.
O asya man ito na mimimo.
Pakatawa. Patod ko iton.
Na-feel.
Ayan, ayan mga loves, na feel niya kung pira kuno an kuan.
Batod ko iton.
Bisan diri hira di sila nakakakita pero feel nila yung ano ba. Yung mga coins alam din ninyo kung
Ikaw edit era.
Oo,
Oo, oo, oo.
magkano.
mas madali kasi
Bis daman eh.
Kuan ito, instinct.
ma ano iton mga coin.
Hala, inaano ito na yun?
Bisan damat ano ma.
Asa doon sinisiri nga, asa doon ano sinisiri nga kanan Ginoo
Dire po, di ka mo pwedeng makuha na, no?
Oo, ada la kami ak nakakukuan ko diton papel, pero coins ngani automatic ko ito nababaruan.
pagkuan na iyo.
Ay, si ate.
Mm, kay nakukuan ko kasi iton.
Para kadto kito na sulang kay may kot- mga barkada dida.
Nay. Good morning.
Hey ko nawara eh, nawara big barkada kami ton.
Oo.
O hi Papa Vic nga kan Annabel.
Hino abi? Oo.
Hindi da uh, tiya pagkuan na to pagtabok.
Ah. I see. Oo.
May tindahan, may umagad nga kano.
Okay. Oo.
Kati maada pa.
Iya anak? Iya anak kita da. Aw, ah, tapos an usa nga lalaki
Ah, at
Bibi, bibi.
hay adto. Anak na pakianhan.
Kuha na daw hey, Butoy toy.
Ah, okay.
Ototay!
Waray didto ako ni.
Aray, adto man na sa dadto?
Ototay!
Oo, uh, asa na nagtutdo amon
Kani daw!
Oo ngani.
ngayon adi nga iya kuan.
Kani!
Asi asi tatakit po do.
Oo. Ah.
Bali adi nga naka-uniform itim babae.
Oo, nakita
Oo, asi
Oo.
hira.
taksuhag.
Asya, oo.
Ora pat pagliwang kay pag-ulpot para kita.
Pero hira nakita man hira ang iyong mga anak asa nakakakuang-kuan na iyong man adi.
Mm. Asya tira tak upo itak upod-upod pag napalit saka-saka. Asya tira tusok.
Okay, sunod makan kita o makan ni tatagan takiton ko ang bado ano ngayon uyasan.
Bado kanang Pasko ano. Naguyas ka.
Okay. Adihi ate gihapon.
Ba daw.
Yan na kay
Naghihinimot nga manugbano.
Kay di nga ano.
maaram na ako nga niya iyo, uh, magkikina makan hinala ako hin may da ko igduduhol ha iyo. Basta kuan. Ano adi nga kuan susi? Ano adi nga susi?
Aroy uyasan eh.
Adi, iya, ano susi? Aman susi, haka na ito. O sige, ah uh, bangin haroy nauran.
Ay. Uyasan ini. Nauran na ba?
Bangin maeda niyo kuya ate ah uh, i shout out or maeda niyo uh, karuyag uh, yakan.
Uy, ide nga di ka mo.
Ikaw lang na yun eh.
Go. Ikaw anay ate.
<laughs> Ay ako pap
Ay waray. Ate pa ba daw ate so, kuan maeda ka?
kuan.
Oo, adi.
Adi.
Na taklay may sisiring papasalamat ak hiton mga tawo nga nabulig ha amon. Nga damo lang ako nga grasya iton bumalik ha ira. Tapos iton mga kun may, may mga mabulig ha amon asya iton. Tamon pagpa, magpapasalamat na lang kami nga daan ha iyo. Na ikaw mo talaga ginagamit it Ginoo nga instrument para kami mabuligan iton amon panginginahanglan.
Okay, sige.
No, asya po ita.
Ko, ah, sige ate ah, Yolanda, salamat.
<laughs>
Ikaw kuya.
Ada ako lang may sisiring hit may ada mga kasing-kasing nga pareho akon makinurion ada itiyo la it itiyo la gugma
Mm.
Oo nga, kay iton buti ay, iton buti ay kono.
nga ihahatag amon bisan ano kakaruto namon
Dako na ito para ha.
Ba, da, dako na guit nga halaga.
or ton baga nakakaluwag-luwag Magpaangbit na mat iya baga nahiagian, papro amon, ada damo nga salamat.
Mm.
Kami, digad kami magsusugad kon baga bayada la namon.
Oo, kami man mismo ita.
Kay makaraod ganyan it pagpinangaro, pero siring ko pa, mas
Oo.
Diri man iyo pag
maupay na lat pangaro kontra pangawat.
Ungod,
Kaya itong
Correct, correct.
ungod.
pangawat,
Oo.
Ungod, ungod.
pinamumusil na yan na.
Oo.
Ungod, ungod.
It pangaro, ore pinupusil.
Mm.
Yeah.
Ngahin
Iniilob ko na lang, kay makaano man kami, kay pareho man kami.
Asya, oo. Ngahin sugad kuya nga diri waray kapag direct ka akon ang tawo mismo ana sere nga Ate Ana Rose, pwede mo hira kadtuon.
Oo.
Yun.
Wala siya,
Oo, may da nag
Ang mga
ngan,
may da nag-comment kanakbugto.
tao ang nag ah, nag uh, may message sa akon nga kanhion ta kamo.
Oo. Oh.
nga nagpapasalamat naman kami.
Ano iton?
Kita di nga nagkanhi amon, nga tagan layrahin maupay nga panlawas, waray la makabalaw nga era.
Oh, panguyas sila, panguyas. Umankon ka, umankon ka ko sa itira. <laughs> Oh.
Nga binuligan kami pagkuha na iyo, pagsiring ha iyo, pangaro ha iyo, nga
Ginagaw.
Mm.
para makahatag naman niya haamon nga nagkukuri kami.
Ah, sige la kuya kay paaram na kit iyo balay.
Salamat, damong salamat.
Mis mas haru-harani didi ano kaysa dito naharayuan kita.
Oo, masara ni man.
Pero,
Eh, nilalahin mauran.
Oo, harayo kita.
Waray nga ni kami pansasada ngadto kay itang mga size.
Anak ko,
Asya pa.
Nangingilikid kami.
nagsusugad na kami kita.
<laughs>
itotoy, itutdoy ra nga
<laughs> Ay.
Okay lang.
da, dida.
Oo.
Itutdoy ra.
Okay, ah ano ah ah, Ate Yolanda ngayon na kuya nagpapasalamat.
Hallelujah. J- Kuya Joseph.
O Kuya Joseph, ah, nagpapasalamat gihap kami ah, ngadto hang Ginoo nga tinagan gihap pa kina chance or ah, pagkakataon hini no kasi minsan ah it ang mga anak yung bibili ng ngadto mga school pag may danam ah, time masugat yan nga ato ra school pag may nira time asa ini nga nakakakanhi kami hiton mga tawo nga uh, nagkikinahanglan.
Nasi iton. Na aset damo na lang nga siring pa damo na lang nga grasya at bumalik naman na iyo ngan magmaupay it iyo panlawas pirmi kay para damot iyo mabuligan daman nga paruha amon nga nanginginanglan.
Oo. Oo. God bless us all. Oo. Inaot unta nga damo pa.
Hirayo la, hirayo la kami mga disgrasya nga kadalanan.
Oo, oo.
Siyempre kahit ngayon liwat kalakat, tamo gulit mga kuan.
Labi pa naman ngadto kay iyo kay bihayan it ngadto hara.
Yeah.
Inihirayo gud kamo.
Oo. Oo. Naharani nila.
Ano siya?
Ah,
Ano yan lang kamo ni Apoy Tonyo kaya sa mga baga
Panhatag patilawig ang kinabuhi kay biskaw makapamasko. Ano?
Ano siya ito? No, oo, ito.
Oo, maaram naman kami tiyo lugar.
oo.
Oo.
Salamat ngayon na mga loves at ah, ah, may ah, yung ah, nag-message kina sa akin this morning.
<laughs>
Ah, nagpapasalamat gihap ako na may mga tao gihapon nga ginsusugo ako nga ibisitahin ko sina kuya at ah, ate. At ah, ngayon, nandito na kami at ah, glad na nakita ko kamo hit iyo yan na sugad hini nga kabutangan ngan hinaot unta nga damo pa nga mga blessing or mga grasya at aton makarawat ngan the more nga blessing nga mahatagan ko sugad ha iyo kuya ngan ate.
Grasya da. Grasya damo salamat.
Oo, thank you so much sa
Aking
Oo.
iyo
dibdib.
Salamat liwat sa iyo, iyo effort nga
and ah, oo,
Bugoy, ito ira.
niya amon.
Iko.
parang ka na nga to.
Paraan kung kaya kong
Mar.
Okay,
Oo.
tulong
okay.
Damo nga salamat,
Sige.
gagawin
Okay.
Yolanda.
dahil
Hinay ka mo.
Thank you.
Oy, Nay.
Kabutihan, yan ang tunay na kayamanan.
Kay
Kuan, barangay eight ini, pero mabuhay na lang. Mabuhay na lang kay There, atit housing ito, atit housing.
Piliin maging mabuti, piliin maging
Ay, man housing house.
Dere kay haluyo.
Oo.
mabait.
Pero sakop siya ini.
Sa puso ng walang tunay na pag-ibig.
It housing area. Oh, dere. Housing, barangay eight ini kay haluag barangay.
Kung saan may luha, doon magdala
Pero it housing ato mo dito prente. Ato may
Di, thank you na ato na
ng ngiti.
eskwelahan.
mabalik na hawa kami one time para sana nagtutok kami dito sana ate ng kuya.
Kung saan may dilim, dalhin ang liwanag na galing sa'yo rin.
Okay, ayan kay Nanang.
Pero it housing na ini mabuhay ini dere.
Rose Fernandez, ito ang aking
Yan mo Ano,
Ano
pangako,
Luyo tis ko.
ha?
tulong na totoo,
Luyo tis ko.
Ikaw ito ay?
Ano sa dini liwat?
malasakit
Ano na ito?
na
Kung di ba nag nag ano ka?
Hindi na hindi hindi hindi.
buo.
Nag-reply ka ko nga indapit adto ha
May mga taong hindi
Ito, ano taga
Lagas.
nakakaintindi,
diin?
Ada la dito tira balay.
Ah, dida.
pero sa puso ko kaya kong magsilbi.
Okay, i-schedule pa. Ano? I-schedule pa. Ah, bali hini nga amo na ikukuan nga video, pag kumita lang ato para ma-schedule pa.
Minsan sapat na ang isang yakap, isang ngiti,
Kay waray namon dara para pag
Ano la para siya share
isang munting hiling na maibibigay ko rin.
Malain man nga waray akat.
Oo. Walang